Alam nyo ba mga ka-otits na may alternative route na kayo na pwede madaanan palabas ng Aguinaldo Highway galing Patindig Araw? Oo, dahil open na ngayon ang Patindig Araw Bypass Road at sa videong ito ay ipapakita ko sa inyo kung saan ang daanan na yan. Kung kayo ay manggagaling sa Malagasang, Alapan o Bucandala at daraan kayo sa Patindig Araw palabas ng Aguinaldo Highway at medyo may kahabaan ng traffic, ay pwede na kayo kumanan sa tapat ng General Yenko Street.
Yan tayo dito, trip. Maganda ka ng 5 pesos. Dito, yan, oh, this way to West Matagontay.
Oo mga kaotits, bukas na ang kalsadang ito at dere-diretsuhin nyo lang ito hanggang makarating kayo sa dulo at Aguinaldo Highway na ang labas nito.
Voluntary route fee. <laughs>
Yes, tama ang inyong pagkakarinig. Meron 5 pesos na voluntary route fee na pwede ninyong ibigay dun sa nagbabantay sa bandang dulo bago kayo lumabas.
Bigay ka na rin. May naka-ready ka na.
One way lang ang kalsadang ito mga kaotits. Pwede kang dumaan galing Patindig Araw ngunit hindi ka po pwedeng pumasok papuntang Patindig.
May pera ka na ba dyan hawak?
Dito ka magbibigay ng voluntary route fee kagaya ng sabi ko kanina, kaya bahala ka na kung mag-aabot ka o hindi.
Sige po. Tulong na natin yung sino.
Nagbigay kami dahil minsan lang naman at para tulong na rin sa mga nagbabantay dito. Open nga pala ang daan na ito daily mula 5 a.m. pero hindi malinaw kung hanggang anong oras.
Ayun, oh. Di ba dyan pa rin naman liliko papunta ko. Dito ka na lang palagi.
Ito nga pala ang Houseland Subdivision at ang tumbok ng kalsadang ito ay ang McDonald's Anabu at Comglasco Aguila Glass. Sa kaliwa ay ang papuntang Manila at sa kanan ay papuntang Dasmariñas at Tagaytay. Para sa mga nakamotor ay mag-iingat kayo dahil medyo paahon ang kalsada na ito at baka maalangan kayo kapag napastop kayo sa dulo.
Nga lang ay ingat ka kasi ano, paangat, baka maalangan ka. O di ba ang luwag? O, mabilis dito, di ba?
Lumiko na kami sa kanan dahil pupunta kami sa Vermosa para magmerienda at gutom na ang aking crazy wife. Hanggang dito na lang mga ka-otits sa susunod ulit. Paalam!